Yung nangyari po kasi, yung isang tao na ano, na kinuha na namin ng Sangla Kolekta.
Mm-hmm.
Bali, in-offer sa amin yung laundry shop.
Okay.
Opo, pati sinabi niya, isama na rin yung junk shop. So, naghingi siya ng amount na one hundred fifty K sa akin, sa kanila three hundred K. And then sinabi na monthly collection, meron kami makukuha na fifteen K.
Te- Teka lang ha. Ang ano, yung binigay ninyo na one hundred fifty, one fifty, three hundred, so
Half one fifty, three hundred.
three hundred po sa amin.
four hundred fifty thousand.
Opo.
Ano yun? Binili nyo yung business? Ganun ba yun?
Hindi po.
Hindi po. Um, nag, ano lang po, Sangla collect, collection po.
Ah, okay. So, nagbigay kayo ng amount and then there was a promise
Opo. Yes po.
Opo.
na every month meron kayong matatanggap. Magkano matatanggap ninyo?
Opo. fifteen K po.
Ik- magkano binigay mo ba?
one fifty.
So, that's ten percent every month.
Opo, ten
Opo.
Kayo, ma'am, magkano?
percent.
three hundred K po sa amin, sir.
So, thirty K.
Opo. thirty K po yung sinabi po sa amin. Kita ng laundry kada buwan. Eh, sabi na sa amin, da, para fair naman da, sabi na sa amin, para fair, para fifteen, fifteen, fifteen sa kanila, fifteen din sa amin, para may kita na rin sila. Nag, nag-okay na kami kasi para may ano na rin sila, may kita.
Okay. Ma- ma- ilan kayo na nagbigay ng halaga dyan?
twelve po kami lahat in total.
And magkano po in total yung naibigay?
Yung isa pong nare-recall ko kay Miss Jenny, two hundred sixty-seven. Tapos yung sa iba pa po is three hundred plus one fifty.
So in, in total, aabutin tayo ng milyon dito.
Opo, opo.
Opo.
Okay? So ngayon, nandito kayo sa amin, I suppose, natigil yung monthly na natatanggap ninyo.
Opo.
Well, hindi po. Um, nagbigay lang po sa amin for several months. Ako, ako two months lang po nakatanggap. And then, opo, and then after that, hindi na po siya nagpara, nagbigay tsaka nag, ano, nagparamdam.
So, nakatanggap ka thirty thousand. Okay, at ano po yung naging explanation ngayon?
Um, wala po. Hindi po siya sumasagot sa messenger. Tapos binalak na po niya ako sa messenger.
Oh, wala na. So hindi nyo na nakakausap, wala na kayong matatanggap.
Wala po.
Wala.
Worse, baka hindi nyo mabawi yung ibinigay
Yun po.
Yung pin- opo.
ninyo.
Yun po yung kinakatakot po naming lahat.
Yung, yung,
Mer- meron po ba kayong naging uh, dokumento dyan? Nagkapirmahan ba kayo dyan?
meron po, meron po.
Meron po, notarized po lahat.
Notarized naman yan, no?
Opo.
Opo.
Kasi, uh, kasi ganito po ha, madami pong nangyayaring ganyan, no?
Opo.
Yung, yung scheme na yan is magbibigay ka ng halaga and in return, you will be receiving monthly.
Opo. Opo.
Okay? May porsyento yan.
Mm.
Sa inyo, ang laki, ten percent.
Opo.
Opo.
So in in five months, bawi mo na yung kalahati ng ibinigay mo, no?
Opo.
So that's actually, that's too good to to be true sana.
Opo. Opo. Opo.
Okay? Bakit? Ganun ba kalakas itong laundry shop na yon?
Opo. Malakas po yung laundry shop nila, pati yung junk
Opo, malakas po, sir.
I- i- ilang ilang branches yan?
shop nila eh.
Madami.
Madil po namin sigurado.
Mm.
Yun, ang in-offer lang yung sa street na yun eh.
Kasi, y- y- di, di ba, y- y- uh, lagi naman nating sinasabi, Shari, para ang isang business is makapag-provide ng ganyang kalaking halaga
Opo, tingin. Talaga.
Opo.
ng returns, dapat anlaki din ng kinikita niya.
Hmm.
Mm.
Okay? Kasi, alam nyo naman yan, no? Hindi naman magbibigay ng malaking halaga ang isang business unless sumosobra, no, overflowing yung kita niya. Kasi ang daming gastusin ng isang negosyo.
Opo.
Mm.
Mm.
Okay, overhead expenses, yung mga utilities, yung pampasweldo, pang-labor. So dapat nap- napag-aralan ba natin ng mabuti yung business structure?
Yun po yung kulang sa amin. Hindi namin na-study yung ano, yung budget, ay yung business na papasukin.
Oo, no? Pero pero ngayon identified nyo naman, no, kung sino po yung kausap nyo diyan.
Opo.
Opo, opo.
Opo, opo. Meron.
Oo. Hindi ko nabasa kasi yung kontrata ninyo.
Opo.
Kasi if that were if the your your agreement is in the form of an investment, okay, at pag ang investment kasi may risk yan, di ba?
Mm. Opo.
Na baka kumita kayo, baka malugi kayo, no?
Mm. Opo.
So kung investment yan, you assume the risk.
Mm.
Okay? Pero based dun sa agreement nyo, kung lumalabas na ang usapan pala ninyo is a loan. Okay?
Opo, loan.
Bakit meron bang meron bang pangako sa inyo na maibabalik yung kabuuan ng one, example, one fifty?
Opo, after a year contract.
Ah, meron.
After, may kontrata po.
Ah, kung ganun kasi, Shari, may mga pronouncements naman ng ating Korte Suprema
Opo.
Opo.
na ang, ang agreement talaga dyan is loan.
Mhm.
Ibig sabihin, kasi di ba pag loan, utang, magbibigay ka ng pera with expectation ng babalik sa yon.
Opo.
So ganun, baka ganun. Ha? Again, I have not read the contract. Kung ganun man, that is a loan, kailangan may maibalik.
Opo.
Opo.
Yung natanggap nyo ng porsyento, lalabas parang interest na lang yon, no?
Opo.
Opo.
At ganito, no, kausap na rin naman po natin yung barangay po ninyo. Kasi ganito, sa mga ganyang cases, kailangan din natin ng, kung magsasampa tayo ng kaso, kailangan din natin idaan. Okay? Idaan po, no? Magkakaroon ng investigation yan. So we will also ask maybe the help of our police or ng N B I para malaman natin baka naman hindi lang kayo yung nang, uh, nabiktima dito.
Yung biktima.
Baka nagiging modus to, nagiging scheme. Oo. At kung makita nila sa database nila na ang dami na, kumbaga second batch na lang kayo, edi isama na natin yung reklamo nyo dun sa mga iba pang mga biktima. Ayan, Chairman, si Attorney J V po ito ng A C S Party List.
Opo.
Magandang hapon. Chairman, may mga uh, constituents po kasi kayo lumalapit, nagpapatulong kay uh, Senator Raffy na mabawi sana nila yung mga halagang naibigay nila, no, dito sa uh, partner, no?
Yes, attorney.
I'll, I'll just call them muna partner nila. Okay? So Chairman, no, i-refer muna namin sa inyo para magkaroon ma- ma- makuha natin yung salaysay muna ng mga to. Baka mabigyan din natin ng mapatawag natin sa tanggapan ninyo yung mga inirereklamo nila para baka magkaroon ng kausapan diyan, maayos po diyan sa level pa lang ng barangay. Chairman?
Okay. Yes po, attorney.
Yun lang po. Ah, ito pala, no, may certificate to file action na pala. So dumaan na pala kayo ng ng lupon. Well, in that case, pwede nyo nang isampa yung reklamo.
Ah, last year pa po.
Yes, at yes, attorney.
Ah.
Actually, last year pa po ito, attorney, with uh, Mister John Paul Kag Kagay Kag, Kagay
Ah, okay.
Apo.
Yes po.
Kayagoy.
Kasi ah, ang, ang, opo, pa- para kasi Kap, nagka-problema po dahil yung Barangay Pembo noon is Makati and then ngayon po kasi part na ng Taguig.
Kayagoy. Yes,
So siguro, ah, Kap Abang, samahan na lang po namin sa tanggapan po ninyo dyan sa, sa Barangay Pembo, no? Ah, para maasistihan po natin sila, Kap. Kap?
yes, please. Yes, please.
Opo.
Opo. We will willing to accommodate all of them.
Okay, good, good.
Opo, sige po. Maraming salamat po, ah, Chairman Kap ah, Kim Abang ng Barangay Pembo, Taguig City. Maraming salamat po at ah, mabuhay po kayo, Kap.
Welcome, ma'am.
Ayan, so sir ha, uh, we will coordinate with the barangay para i-entertain kayo, ma-issuean kayo ng panibagong certificate to to file action.
Welcome.
No? Dalhin nyo na lahat ng mga ebidensya nyo doon, lahat ng mga naging conversation ninyo, yung proof of your deposit or the transfer of the money, and then doon, no, baka ipatawag nila, baka for one last time magkaroon muna ng ah, kasunduan if if possible, ha?
Opo. Kau Opo, and kausapin po namin kayo sa kabilang studio po.
So, yun na lang muna.
Ha? Salamat po, Anda, para maasistihan po namin kayo. Thank you very much po.
Thank you po, ma'am. Ma'am, sir.